Mga manok ko naghihintay na. Kawawa naman sila. Buti na lang nagtigil ng ulan. Pero baha oh. Hindi pa sila kumakain. Mga 10 na ng umaga. Ayan, na-stop muna natin yung ulan bago sila pakainin. No? Kahit bumaha. Grabe yung ulan. Dapat pakainin sila. Kawawa naman. Oh. Naghihintay ang dalawa yan. Oh. Ayan, magpapakain tayo sa ating mga manok. Mga manok nanay, yan, naghihintay na oh. Naghihintay ng dalawang manok. Buti tumigil ang ulan, no? Ayan na sila, oh. Diyan. Parang mga manok nanay, yung dalawang ito sa labas. Yan, dito po nag, ano, hindi na pupunta. Magpakain tayo kahit bumaha-baha. Tumigil ng ulan. Ayan sila. Kainin natin ang mga chicken ni nanay. Ayan, kulungan o naghintay pa. Sila, oh, naghintay kahit ang baha dyan, oh. <laughs> Super baha. Super baha dyan sa inyong kulungan. Pa naman, oh, ito, oh, sa labas, oh, kanina pa naghintay. Kaya, let's pakain na sa kanila. Gutom na yan. Yan ang kanilang pagkain, ready na. Ayan, naghihintay na sila. Grabe ang baha sa kanilang kulungan, oh. Yun. Hintay ng mga manok nanay. Nakawawa naman, oh. Baha na sa kulungan. Oh, purti, grabe ang baha, oh. Oh, naghintay na. Saan kaya pakainin? Walang ano dito, oh. Yun sa kulo na lang. Sa takip, oh. Naghihintay yan, oh. Basa na sa kulungan din, oh. Ngayon lang nagtumigil ang ulan. Pero grabe pa, may dilim pa ang ulap. Oh, sige, sige, sige. Kain na time. Kainan time. Kung saan na lang sila pupunta, oh. Diyan ko na lang sa kulon, bigyan sila ng ano. Kasi walang ano, wala nang lupa. Puro na tubig. Anong iba? Sherman? Grabe ang taas ng baha. Ano sa kulungan, oh, basa na din sila, oh. Basa ka dyan. Yung maliit, basa din.
Oh, basa ka, basa. Grabe ulan, oh. Doon na. Ayan, oh, kumakain na sila dyan. Ubod sa tubig, baha. Oh, nanaog pa siya. Oh, kung di basa siya. Kahit umuulan pa. Patuka pa rin, pakain pa rin sa kanila, oh. Mainit-init na kanin yung ano, nakain niya, oh. Bahala na yung iba. Lumubog sa ano, baha. Sumalo na itong isa, oh. Ay, wala na, ano. Close na natin kasi ano. Basa pati kulungan. Basang basa. Ano, pinapagyan tong dalawa. Ayan, ulan naman. Hindi ka. Basa na sila. Iba nagpasilong. Oh, grabe ang baha, oh. Bo, gutom. Gutom pa. Gutom sila, oh. Oh, baha. Ay, pasilong kayo. Oh, pati ang kulungan na basa, oh. Grabe ang lakas ng ulan kasi. Baha na dito sa kanilang bahay, oh.
Dyan na. <coughs> Ito mga ibon, oh. Mga line up din. Gutom na, basa sila. Dito dumadaloy, oh. Ang tubig, oh. Lakas ng agos. Oh, malalim dito, oh. Naubos niyo na? Oo, naubos ng aso. Ano kasi, mas ano dito. Ayan, oh. Ano ko na dyan. Binigyan ko na dyan ng pagkain. Dyan na. Gilid. Dito na ang baha, oh. Pumasok na. Oh. Ayan, oh. Maputik na. At may tubig na dito, oh. Yung ano, oh, yung maliit na manok. Yung anak nila. Yan. Ay, nagtrangkaso. Masakit na dahil sa ulan. Basa parati, ayan, oh. Kawawa naman ang kanilang anak. Yun na, umabot ng tubig dito, oh. Yan. Oh, kawawa naman yung anak nila. Kaon na! Ayaw niya na kumain. Masama yung pakiramdam niya, oh. Rabbit naman mamaya. Manok at rabbit pinapakain kahit na maulan, no? Kawawa kasi sila kapag hindi sila kumakain. Ayan, nagkasakit na yung iba, oh. Sige pa rin ang ulan, oh. Madilim pa ang ulap. Madilim pa ang kalangitan pala. Ano pa siya, umaambon, malakas na ambon to. Dito naman tayo sa mga bunny, sa mga rabbit. Yan, oh, gutom na gutom na yan, oh. Ilang oras kasi, oh, yan. Gutom na yan. Yung isa dyan, oh, sa kabila. Habang kumakain sila, oh, lumakas na naman ang ulan, oh. Hindi pa ako nakapagtubig. Dito lang tayo sa gilid.
Kain pa ako ng rabbit. Kain lang kayo dyan. Kain si nanay sa mga aso. Lakas naman ang ulan. Yan, may lakad dyan, oh. Tapos na sila kain ng dalawang ano. Naubos ba? Oo, naubos din. Yan, itong mga rabbit, oh, basa na kanilang kulungan. Yan, nilagyan ko dyan ng ano, lumang plastic. Kasi pumapasok yung ulan dyan sa loob. Ayan, pinakain ko na rin yan. Mamaya na lang patubig. Basa ng iba. Oh, ayan sila, oh. Ito na, oh. Yung dalawang manok, oh. Dito lang sila sa labas. Nagro-roam around. Ang baha di mabangbang. Nagpayong ako, no? Aso. Even ang aso namin, oh, giniginaw. Basa na. Wala silang tulugan. Yung ano, yung anak ng manok na isa lang, dito siya. Ilagay ko dito siya sa tabi ng ano, kasi mainit pa to eh, bago nalutuan. Ang giniginaw siya, oh. Trangkaso sa ulan. Diyan na siya. Eh? Gusto ko anay di, pinakainit na yata. Oh, super init. Eh, lamig siya. Siya na mag-isa itong anak. Oh, kawawa naman to ang to si Kurukukok. Oo. Ang kaso, ang liksi-liksi nito eh. Hala, wala man ni unod imo tiyan. Walang kalaman-laman ang tiyan niya. Kainin kita. Nagtuturuok na kasi busog na.
Tubig na, oh. Mga manok basa rin. Ano sila sa ano dyan, oh. May gilid.